Hello mga guys, may customer kami galing sa
Switzerland.
Switzerland. Kararating lang niya ngayon, tapos ito yung before kasi sige daw lakaw-lakaw sa dito sa ano, lakad sa lang lakad sa Switzerland. Tapos nakita niya ang MS pa nga magaling na magpedicure. O yan. Gawa ito ni Isabel Granada. Ato to pinsan to ni Isabel Granada. Pero iba yung mukha ni Isabel o itong Isabel nga nagawa dito. Yan. Oh. Ang puti ng paa, ang puti ng paa ni Kabayan, pero yung ito, hindi ko alam asa to sa nagsaka-saka sa bundok. <laughs> Galing kasi sila sa ano, hindi?
Switzerland.
Switzerland, nagsuro-suro.
Hinahabol niya yung baka doon.
O, hinabol na yung baka. Ito yung galing Switzerland. Ito, sweet na sweet na ang color niya.
Dito, Kuwait.
Oh, yan.
Kuwait na to.
Okay. <laughs> Yan si Kabayan, oh. Galing sila Switzerland. Kararating lang niya kahapon. Tapos dumiretso dito kay pagod daw siya magpa-massage, magpa ribbon.
Ano Massage. Namit ko na si Ate Alice.
Oh, namimit na niya ang kagandahan ko.
Kagandahan Ate Alice.
Oh, thank you. <laughs> Baganda ka.
<laughs> Kailangan magpaganda.
Yan. Aywa. I love you three times a day. Ang ganda. Papiling-piling din siyang magwapa. Kay gwapa yung kuko.